Ito ang malakas na sigaw ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Filipinos do not yield. Hindi po kinikilala ng China ang batas ng international law. Particular itong uh, United Nations Convention of the Law of the Sea, kung saan ay uh, inaangkin pilit itong uh, exclusive economic zone ng Pilipinas. Matatandaan na mga kababayan, itong nakaraan lamang ay uh, muli na namang ginawa ng Chinese Coast Guard ang pambobomba ng tubig at uh, hindi lang pambobomba kundi talagang binangga na naman ang sasakyang pandagat ng Pilipinas. Partikular itong uh, B F A R B R P Datu Bankaw. Nangyari yan sa West Philippine Sea ulit. At talagang tinarget pa yung uh, radar ng bangka para sirain. Talagang uh, nakakabahala na ito mga kababayan. Kasi kung titignan natin ang uh, ginagawang pagkilos ng China para ipagtabuyan tayo sa ating sariling teritoryo, eh parang uh, may pinanghahawakan talaga. Oo, parang may pinanghahawakan talaga silang ebidensya na sa kanila nga ito. At kahit sino naman talaga, kung may ebidensya ka na sa'yo, ipaglalaban mo yan, di ba? Ganyan na nangyayari ngayon. Yan ang nakikita kong ginagawa ng China. Kumbaga sa lupa ay uh, mayroon silang pinangahawakang titulo. Kaya malakas ang loob nilang sabihin, sa amin yan. Uh, di ba? Oh. Kaya minsan ako'y napapaisip eh. Matatandaan natin na sinabi ni uh, Harry Roque na mayroong gentleman's agreement ng dating Pangulong uh, Duterte sa China. At bagay na pinasinungalingan naman ito ni uh, Attorney Sal Panelo. Eh, baka nga naibigay o ibinenta na ito sa China. Nagtatanong lang po. Kaya ako ay uh, sumasang-ayon dito sa naging hakbang ni uh, Speaker uh, Romualdez na kung saan ay uh, ipapatawag ang mga matataas na opisyal ng dating administrasyon para malinawan ang mga isyu patungkol dito sa nangyayari sa West Philippine Sea.
Uh, we have already, you know, um, uh, discussed this amongst the House leadership and with the uh, committee chairman involved. So uh, we'll try to, you know, uh, ferret out the truth kung ano ba talaga kasi as the, our president said, he was horrified. Uh, so are we kasi eh, nakaka, ano, nakaka, ano, nakaka disappoint din yan eh, na meron na isang uh, gentleman's agreement. Although, may nagsasabi meron, pero sinasabi wala. So, dapat malaman natin ano ba talaga at ano pa talaga ang kasunduan noon kasi yun po ang in-invoke ng China ngayon. So, legally speaking, if you ask me as a lawyer, that has no force and effect. However, it has created this row. Diba? Nagkaroon itong um, uh, issue. So, we have to ferret out the truth. Dapat malaman natin ano talaga nangyari para hindi maulit-ulit kasi hindi tama. Diba? When there are international agreements, they have to be documented and they've been to be known in the public. Eh, kung may treaty, kailangan ma-ratify pa yan. Kung E O yan, eh, dapat uh, napirma yan ng presidente, may documentation. Eh, ini-invoke yan ng uh, mga kaibigan natin sa China. Eh, wala man nating alam dyan. So, we want to ferret out the truth. So, hindi maulit na naman ito.
Sir, just to follow up, uh, sino-sino mga officials kaya yung maiimbita? Past officials of the past House of President Duterte, possible, sir?
Yeah, past officials, yeah. Well, we can start with the past officials kasi sila din ang ano, sila din ang uh, dapat ang uh, nag-execute kung may agreement, di dapat uh, siguro yung ano, yung uh, foreign affairs sila, yung executive secretary, kung may E O, di ba? At saka yung mga nagsalita <laughs> na meron. Pero yung iba, meron din yung isang press secretary nagsalita na uh, meron, yung isa naman, wala naman daw. So ano ba talaga? Nabubudol-budol na lang, binudol na nila yung China. Ngayon, nagbubudulan sila dyan sa loob ng ano, ng uh, dating kabinete. Yeah.
Yun. So, kung kayo naman mga kababayan ang tatanungin, papayag ba kayo na mawala sa atin ang uh, West Philippine Sea bilang uh, parte ng ating uh, exclusive economic zone? Malaya po kayong magbigay ng inyong mga komento at uh, saloobin dito sa ating uh, comment section. Maraming salamat sa panonood.